Kuan mga amiga amigo. Mauli na mi karong kuan kataod. Mamisa na ko akong makalaik di na ko <laughs> di na mi magkita gay dugay pa na. Nawang nawong tukok ninyo. Ah, di ba amiga amigo pareha mig ilong, pareha mig mata, pareha mig baba daw. Pareha sa mig nawong. <laughs> Oh, sakay na mig barko karong gabi eh. Balik mi pohon. Pista November kaluoy sa Ginoo. Tagag maayong lawas. Anak. Ay.
Padung na mi uli guys. Nice kay ilang karsada diri. Limpyo kay tanan. Naduol pa jud kay sa bukid. Mga amiga, amigo, well, nagpaabot mi sa jeep. Ah, sa bus day, nga among sakyan. Daghan sa kay tawo nagpaabot diri kay alas siyete pa ang kuan. Alas siyete pa ang biyahe sa bus. So alas siyete pa sa mi makasud sa bus. Mo nag-standby mi diri barog-barog. Oh, mao ning bus. Kani siya wala mi diri kay ngano gusto namo magkauban mi tanan so diri mi pikas. Ara siya oh. Cebu to Hilongos. Mm. Excuse ma'am. Pagyasa pa din. Alright guys. Kompleto na mi diri tanan, mao na diri lang mi. Mm. Nagsikit ra mi diri tanan. Mao na diri lang mi. Okay ra ka dira ma'am, wara ba ni aircon?
Bahala na ay.
Basta makauli.
Tapok ta tanan.
<laughs> Aircon mo.
Hello mga amiga amigo. Biyahe na mi para Hilongos.
Laguma biya na ako eh.
Para Hilongos na mi.
Ngano nagtabon-tabon na mga kama dira ma. Ganahan man kag fresh air.
Natabrahan sa press. <laughs>
<laughs> Nasobrahan sa fresh air. <laughs>
Tugnaw.
Abot na gyud mi guys. Sa barko. Daghan kuskus balongos. Ah. Nindot man day ilang kuan diri oy, terminal sa barko.
Ay, kaya pa ko tuba.
Saan sa asa, asa to ba nimo ma?
Kadala ko tuba.
Hmm, magtagay niya ta ana.
Guys, nakaabot na gyud mi da guys. Naa na gyud mi sa baro, barko. Shalan. Shalan ang barko. Nyo kaayo. Sa taas. Narami diri. By number man ang bed. Okay ra ka sa imong bed ma?
Nawa, nakuha basta lagi ni diri. Kay tag tisyo dabi.
Kuha din ha.
Rinso, kay tisyo din na bi.
Guys, nagsisyo. So, nice ang ilang barko oh. Roble Shipping Incorporation. Ah, naman day sila pagkaon diri eh. Diri na lang day mo kuan oh. Abi na kung wala sila kuan. Ah, nasa di siya tourist accommodation diri ah. Arita sa female C R. Oh ha, nice man sa di ilang C R. Hmm. Nice ilang C R guys. No? Nara oh. Nindot kay ilang C R diri. Bago pa kay ilang C R. Kalagom na biya nato ani eh. Bahala na ni eh.
Hindi ko sa tadiri.
Mo nilang kananan guys. Nindot man di ay kay kuan ako. Mm. Ngano na imong kwintas ma?
Abi na ko naputol ang kuan.
Aw, aw. Ako sila pason ma ha. Ya pagpili sa didto ma. Tanaw-tanaw lang sa diri ma kung asa ang ang kuan mo adto sa ko silong. Maadto sa ko sa silong.
Lagi.
Ha, balik ra ko.
Ah, si Lorenzo na may mga kita mamili na lang ta.
Unya atong sudan.
Mamili kay ka kanang wadi ha may pili.
Ah, sige. Ikaw, ikaw. Pili lang. Nasa sila pansit.
Ikaw ba unsay kani ay
With rice?
ano with rice dai na.
Unsa na siya, miss?
Amaw na na.
Pwede ra sa way rice, ma'am. ninety-five. Menudo.
Sa kakuan sir.
Ah, apila ni siya sudan.
Mao na lagi na usa ka with rice na na.
Pwede ra ka mag-rice, ma'am. Pwede ra ka dili mag-rice.
Ah, ah.
Kana la ka mi rice.
Lagi ka na, lagi butang man.
Ba mo gumi mga kuan.
Mura na yung sudan, miss.
Yes, ma'am.
Ba mo gumi da mga pansit eh. Pwede rin to dadon diri no.
Pwede ra, ma'am.
Ini mo ha uy so sige mo.
Rice lang ako, miss.
Rice a plate.
Awas.
Ikaw ma, drinks ka ma?
Rice og nana ko. Pare
Pila ni siyang money, miss? Ha?
Bear Brand.
twenty? Ah, pila lang ako rin bayad na.
Sa ka Bear Brand.
Sabi sa
Giduha mo lagi na nimo.
Ikaw di ka kaon.
Rice ra gani ako.
Drinks, ma'am.
Unsay mo drinks mo? Ah, ako na lang na.
Unsa may mo ha? Ato man kay tubig gud.
Nana ko'y tubig. Na? Kana na.
Dire lang, ma'am.
Ma, bayad ka dito cashier, ma.
Unsa na yung order?
Kani ay.
Ha?
Aramis.
Unsa man?
Kani siya.
Pila na siya?
Unsay sudanan lang?
ninety-five.
Usa, ma'am.
Pareha ra siya, miss. Sa usa niya, usa ka peanut, ah, usa ka kani ay.
Uh, pili og kuan, miss. Coke nga can.
Salad.
Coke nga can o kuan kanang
Pila salad?
Kauban mo, sir?
oh, kauban mi.
Tagpilang salad so? Tagpilang salad?
Ambot, ito ni order.
sixty.
Ah, sixty?
Pila ka Coke, sir?
Usa lang. Kanang duha ka extra rice.
Ano na? Nagpa ka ko?
Ako ani.
Wala eh.
Rice.
Ayan na.
Ay, iusa nagbayad?
Pagpag lain nimo kuan. Wa isa lain na ha.
Ilahi ragbayad?
Kanira mao mo ah.
Ang imo kanira.
Kana tanan niya. Ato ra ka dito kay dito. Kasuod ka dito.
Imo. Hmm? Di, sa kato ng kang sir na oh.
Kalit man gud niyo.
Ay, nabili na akong tubig. Ako sa kuan sa silong. Economy. Ano kagkaon? Adto man dito, nindot pa dito kay aircon man ilang kuan.
Ubalhin mo dito.
Oh, dito mi mga on.
Pero adi na mo matog dito.
Hmm, hindi lang accommodation diri guys. Oh. Nindot sa ilang C R. Oh. Oh. Hindi C R. Bago, bago pa siya. Bago pa gyud siya gikuan. Okay ra kaayo oy. Oh, ha? Na diri ang aircon. Kuan oh. Ari ra mi sa economy. Okay ra kay mi fight na kay mi ani. Na diri ilang mga chicheria. Balik na sa tas taas kay nahabilin ang tubig. Oh ha. Eh na. Tourist B. Adto mi sa restaurant. Restaurant sa ko guys kay gutom na kayo.
Kisag tago, kisag tago.
Nya okay ra ka sa ilang kuan so.
Okay kayo social. Mura kay nasa luxury nga sakyanan ba?
Ah, <laughs> mao ba?
Sige na, ani.
Hmm. Unya, wala ka gisapot inton.
To naay ko noy.
Tara man eh. Mga na ta guys. Kaon ta guys.
Kanya ko na bantay dito.
Ngaon ta.
Ano kita tong gika.
Mga ta mga amiga amigo. Wala wala nagkaon ba? Kaon sa natong kaon tay batasan niya.
Ito.
Mura kag nasa luxury nga hotel. May mapaklan sa nito.
<laughs> Ah, kay Ka Lorenzo eh.
Namalit pa mo pansit, no? Inyo, inyo ni so? Mapansit?
Ano ko pansit niyo?
Pwede ba na imo mag-live, ma? Mag-live, pwede ka mag-live.
Butok ba?
Ato ko ni try.
Ngaon pag salad. Mahal kay lang salad oy. sesenta pesos gamay kayo.
Pila?
<laughs>
Sesenta.
Sinta lang dalabi.
Sisingkaw.
Acha, tamis no?
Hmm.
Pakuha na sa laway ba?
Hawag ta sa hawag ta sa bidli ba?
May tinagad sila. Kaong tarong.
Ay, miga, miga, good morning. Naabot na gyud mi diri sa Cebu. Alas tres. Yes.
Ba, ang kani ma ba kakinsa din ni ma?
Ha?
Kani ba kani? Ano ba?
Naabot na mi miga migo diri sa Cebu.
Mm, abot na gyud na. Sa Cebu na gyud ni.
Alas tres pasado. Alas tres singko.
Upa kani siya okay barato ra. two hundred ra pangayo. Dako pa siya, Innova pa.